Ayan guys, yung aking papaya. <laughs> Oh, magkatabi na yung papaya at saka manok. Sayang guys, ang dami pa naman bunga. Hindi ko talaga kinuhanan kasi sabi ko, anuhan ko sana to, pahihinugin eh. Sayang guys, oh, ang lalaki pa naman. Oh. Tsaka ang ganda ng ano nito guys, ang laman. Guys, oh. Sayang, ang laki. Gawin na lang namin atsara yan. Pa! Mukhang perfect combination ah. <laughs> Perfect combination ah. <laughs> Perfect combination. Kawawa naman. And guys, nabuwal yung ano dito oh, yung bakod ni Papa na yero. Ito guys, buti na lang naputol kaagad ni Papa Boyet kasi nung nakaraang mga bagyo, nung malakas yung hangin, umaano na siya, tumutumba-tumba na siya. Kasi ito, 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 ito yung pinaka, dati ito yung pinaka mother niya, ito yung pinaka puno niya talaga. Nung bagyong Sante, sobrang laki yung puno na to, yung bagyong Sante, naputol yan. Bumagsak yan dun sa bahay, dun oh. Bumagsak yan dun. Tapos ito yung natirang maliit na puno hanggang sa lumaki na naman. Kaya pinutol na kaagad namin. Mamaya bumagsak na naman doon sa bahay. Maganda rin sana may mga puno sa tabi ng bahay. Kaso guys, pag ganitong panahon may mga bagyo, delikado din siya. Kaya pag may puno, dapat yung mga maliliit lang. Kasi yung star apple sobrang laki eh. Ito yung ano, yung langka. Ayan na yung natira yung langka. Ayan na lang muna yung papalakihin namin kasi hindi naman gaano lumalaki yung langka. Tsaka ayan yung avocado. Sayang lang din yung langka doon, no. Napapakinabangan na namin yun eh. Namumunga, na ano na, naputol na. Ah, natumba talaga. Hindi na siguro ito mabubuhay. Sayang, oh. Nabuwal talaga yung ano niya, yung puno niya. Yan guys, so. Mabubuhay pa kaya to? Wala na, wala nang pag-asa. Tibay ng ano, oh, yung papaya. Ang nipis lang ang puno na yan. Pero naka, nakasurvive pa siya, oh. Samantala yung sa akin, sayang. Ang dami pa naman bunga.
Ngayon guys is two o'clock na ng hapon. Pa sumpong-sumpong pa rin yung hangin. Yung ang ulan, di naman siya maulan, ambon-ambon lang. Sarap, oh. Wow, mamayang gabi. Manda ka. <laughs> Joke lang. <laughs> Wawa naman siya. Kunin na natin guys yung ano, yung mga papaya. Huwag ka mag-alala, hindi ka kasama. Papaya lang yung kukunin ko. Ha? <laughs> Yung manok. <laughs> Sabi ko, huwag ka mag-alala, hindi kita, hindi kita isasama sa papaya. <laughs> Umiiling-iling siya eh. Sabi niya gano'n, oh. <laughs> Umiiling-iling yung ano, yung manok. Gawin na lang natin tong atsara. Tingnan mo guys, opa, oh. Ang lalaki pa naman. Hindi ko pa naman to kinuha para gulayin. Sabi ko, pahihinugin ko. Oh. Ano pa to? Yung kinuha ko dito kanina, kumuha ko dito kanina, nilagay ko sa tinulang manok. Ano pa siya? Yung buto niya maliliit pa. My goodness, sayang. Gawin na lang natin atsara. Oh, sayang niya. <laughs> Kasayang niya talaga. Pamigay na lang siguro to sa kapitbahay yung iba nito. Sobrang dami. Oops. Pati yung ano dito guys, so mamo, kandahulog na rin yung mga ano, kalamansi. Sayang din to, kunin natin to guys. Yan guys, oh. Kalamansi. Sayang, oh. Marami siya. Hmm? Sayang din naman to. Hugasan na lang to.
Hugasan lang to guys, pwede pa. Kukuha ko guys ng dahon ng oregano, ilagay ko dun sa kwarto, saka sa sala. Hindi ko na, ay may mga ano, may mga, ano ba yan? Pala. Pala bang tawag niyan? Sa amin pala yan eh. Ako, hindi ako nakadala ng kutsilyo. Okay lang yan. <clears throat> Hugasan ko, tapos ilagay ko dun sa kwarto. Aray! Aray, aray, aray. Guys, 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 aray, guys, guys, guys. Ayan guys, oh, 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 may kumagat sa akin na, oh. Ha? Hmm? Tama na. Wala na yatang tubig pa. Wala nang tubig. Brown out na kasi dito sa amin eh. Pag brown out na guys, asahan mo wala ng tubig yan. Buti na nag-ipon ako ng tubig kanina. Hindi pa naman, hindi na naman to sure kung kailan magkakailaw. Nung Bagyo Santi, halos isang buwan kaming walang kuryente. Wala rin tubig. Yan. Yan, huhugasan ko sana. Nakapagwalis na ako ng konti. Yung mga dumidikit na lang na dahon yung hindi ko pa natatanggal. Pag natuyo na lang. Konting ano na lang siya, oh. Medyo matino-tino na yung itsura niya. Mm. Hugasan ko muna to guys.
Meron tayong puno.
Ha?
Yung pagpapakuha ko sana kay tatay alambre na lang.
Bakit? Naano na yung puno?
Humahangin, malakas yan, kaya uugain niya. Kung papakuan ko, gigibain niya rin.
Kala ko nga kagabi maano yan eh. Mabuwal yan eh. Yung ano guys, yung ayan oh, yung atis. Kagabi, ah, kaninang madaling araw, nakaano yan eh. Nag ano siya, yung yumuyuko sa sobrang lakas ng hangin.